So how does discipline make me better? Paano nga ba magbibigay ito ng mas maayos na buhay sa akin? Paano ba ako ma-improve? Kung sino ako kahapon at kung sino ako ngayon, o kung sino ako nakaraang buwan, nakaraang taon, at kung sino ako magiging ngayong buwan na ito, how will I be better? Dahil my mind will be transformed, number one, and number two, the biblically disciplined life will be what is going to manifest sa buhay natin. Kasi kung titingnan po natin ang salita ng Diyos, napaka-practical niya. Ang dami niyang ituturo sa atin. So, without further ado, dumiretso po tayo sa Second Timothy one to seven, one, chapter one, verse seven, Amplified Version once again. Babasahin ko po siya ulit sa inyo at hihimay-himay natin kung paano binabago ng Panginoon ang ating isipan. Kaya nga po, ang ganda kapag ang isipan natin ay kalmado, ang isipan natin ay diretso pa rin, hindi siya nalilito, hindi siya natataranta, ang isipan natin ay matibay, hindi tayo basta-basta naaapektuhan. Diba kung may masabi man masama laban sa atin, kung tama ito, aayusin natin ang ating sarili ayon sa grasya ng Panginoon, tatanggapin natin ang mga batikos o mga pagpapaalala ng mga tao na may mapagkumbabang puso para tayo ay mas maging mahusay na nilalang, hindi tayo magiging defensive. Karamihan po sa mga tao na nakausap ko, na na-counsel ko, na nabigyan ko sila ng feedback, kadalasan po pag wala pong disiplina ang utak, parang nagkakaroon po sila ng pader kagad sa utak at biglang kung ano-ano ang sabihin nila instead of trying to understand kung ano ang magandang course of action. Kaya nga po sila ay hindi nag-i-evolve o hindi nag-i-improve. Sabi po rito, for God did not give us a spirit of timidity or cowardice or fear, but He has given us a spirit of power and of love and of sound judgment and personal discipline, abilities that result in a calm, well-balanced mind and self-control. I-breakdown po natin yung tatlong bagay na sinabi ng Panginoon. Ano ang ibinigay sa atin ng Diyos na makapangyarihan? Una sa lahat, power or dunamis, which means miraculous power, might, strength, physical power, force, might, ability, efficacy, energy, meaning sa buhay. Anong plural uh, versions ng definition na to that comes from the Greek word dunamis, powerful deeds, deeds showing physical power, marvelous works. Pangalawa po is love, the spirit of love. You know, the, our, uh, our minds may be transformed by agape. Anong ibig sabihin niyan? Love, goodwill. Love, benevolence, goodwill, esteem. This is unconditional love, the highest form of love. At yung dulo po na pagbibigyan natin ng concentration later on sa point number two, the biblically disciplined life, discipline comes from the Greek word sophronismos, which means self-control, self-discipline, and prudence. Ang prudence po kasi, if you're going to explore the meaning of that from the perspective ng Biblia, ibig sabihin, ito po yung mga taong marunong tumingin ahead. Kaya nilang uh, Kaya nilang magpagal, kaya nilang mag-antay, kaya nilang uh, hindi magmadali, you know, they have uh, the ability to delay gratification. Ito po yung mga taong may prudence. Kaya nga po napaka-importante niya. Now, pag-usapan po natin for a while, bakit nagbabago ang isipan natin? Remember, ang faculty po ng pag-iisip ang nagdidikta kung anong sasabihin natin at kung ano ang gagawin natin. So, importante po na sinasabi ng Panginoon dyan, meron kang power. You have been given the spirit of power, not yung uh, pagiging fearful o natatakot ka or you're timid. Ang sinasabi ng Panginoon, meron kang miraculous power inside of you. Sa lahat po ng anak ng Diyos na tumanggap kay Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, kung nakalimutan niya, niya, niyo po ito today, may the Lord remind you that you have been given miraculous powers na i-manifest ng Panginoon sa panahon na alam niyang kailangan mo o kailangan ng ibang tao. So ano po yung mga kapangyarihan na maaring mailabas natin sa pagkakataong ito? Ito nga po yung kapangyarihan na maisantabi natin ang takot, pagdududa, pagkataranta, pagkalito, pagkawala ng kapayapaan, uh, yung kapalpakan o kasinungalingan o yung madali tayo maniwala sa deceitfulness ng kaaway o deceitfulness ng mga tao sa kapaligiran natin. In other words, meron po tayong kapangyarihan, may puwersa tayo na available sa atin, nakaduktong po dyan yung mga abilidad na maaaring hindi natin na-access before. Tulad po ng may nagsabi sa akin before, ang hirap unawain ng Biblia. Ngunit binigyan tayo ng Panginoon ng karunungan para maunawaan yan. So pwede po tayong maliwanagan habang binabasa natin ang Biblia, kung tayo po ay tatanggap ng grasya sa Panginoon at pag ito ay napamuhay natin, you know, the, the word dunamis is explosive power. Pag tinignan po natin yan, kaya niya pong durugin, basagin ang lahat ng maling konsepto na meron tayo patungkol sa atin. Marami po akong nakausap na alam kong matalino sila, alam kong meron silang potensyal na malaki, ngunit ang tingin nila sa sarili nila ay mahinang nilalang. Walang kapangyarihan, timid, too shy, takot mag, ano, mag-take ng risk, takot sumunod sa Panginoon. Dahil ang takot po, ang daming gagawin niyan. So ang kapangyarihan po ng Panginoon, the power of God can destroy, crush all fears and all doubts. Yan po yung napaka-makapangyarihang miraculous powers na meron tayo. Ano pa po ang miraculous powers? Yung mga magandang maaari nating gawin sa kapwa natin. Tumulong, magpatawad, maging part ng isang komunidad na nagbibigay ng pag-asa sa ibang tao. Ang buhay mismo natin ay representation ng isang inspirational form of life. Katulad po ng mga anak ng Diyos na nakaahon sa kahirapan, tulad po ng mga anak ng Diyos na dumaan sa malupit na nakaraan.
Maaari pong nagkaroon sila ng karanasang hindi maganda at nalagpasan nila to. At ngayon, tinutulungan nila yung mga tao na dumadanas ng karanasan na kanilang napagdaanan at nalagpasan nila ayon sa grasya ng Panginoon. Kaya nga po yung mga taong mga mahihirap, na nagsasabi sa akin, imposibleng magkaroon ng uh, yaman, imposible po yun kasi galing po ako sa hirap. Katulad nga po ng isang nakausap ko na naging biktima ng human trafficking uh, when she was very young. Ang sabi niya, I will help people who are going through the same uh, scenario because I know what I went through at alam ko kung paano ko sila matutulungan because I can relate to them. Sa mga single parents po dito, marami pong mga Kristiyano, mga anak ng Diyos na nalagpasan ng pagiging single parent, either single father or single mother. Yan po yung kapangyarihang available sa atin kung nanaisin po natin siya. Pangalawa po yung unconditional love. So unconditional love to God, to ourselves, and to others will make us better people because we are able to understand ano nga ba ang magagawa ng ganitong klaseng pag-ibig sa buhay natin. Kapag namahal po natin ang Panginoon, susundin natin ang kanyang salita at pag sinunod natin ang salita, tayo po ay mabibiyayaan ng pagpapala mula sa Kanya at pinakamagandang kapamaraanan ng pamumuhay, righteous living, pamumuhay na hindi nagkakamali. Living with integrity, pamumuhay na hindi ka mabubuhay sa kasinungalingan. At ang huli nga po, discipline. Which means yun nga, you have self-discipline, you have self-control, and you have the ability to actually see the future and work towards the future. Sabi po sa Ephesians chapter two verse ten, sinabi po ng Panginoon, kapag tinanggap natin siya bilang Diyos at tagapagligtas, naghanda siya ng pinakamagandang buhay na maaari nating maranasan sa mundong ito. Hindi po ito yung buhay na walang paghihirap, walang persecution, walang trials, walang testing. Ito po yung buhay na in spite of those things, dahil yan po ang sinabi ng Panginoon na pagdadaanan natin, in spite of those things, we will overcome. We will live the best possible life. Kaya nga po magbabago ang ating isipan kapag tayo po ay nakapagpasakop sa Panginoon. Kung may katabi po kayong right now, why don't you say sa inyong katabi mo, you have been given the power. Sabi mo sa tabi mo, you are disciplined. Ayan, tuloy po natin.